Magandang araw, ako po si Aliyah Rose. Mabait, mapagmahal, masunurin, at mabuting bata. Ngayon, August, ay buwan ng wika ng ating wikang pambansa, ang wikang Tagalog. Mahalin natin. At for today's video, ay kasali po ako sa contest ng pagtula. At unang-una, magpapasalamat po muna ako kay Papa God sa magandang sikat ng araw. Kahapon po kasi ay masama ng panahon. Kaya po walang pasok. Kaya akala po namin ay hindi matutuloy po ng tula. Pero natuloy. Thank you din po, Papa God, sa pagbibigay ng lakas ng loob at tiwala sa sarili para nakatula sa harapan ng madaming tao. At kung bago po kayo sa akin video, ay pa-follow naman. Salamat! Sobrang aga kami pong nagising. 8 a.m. po ng start ng program. At sa may cover court ng Medic po gaganap ang program. Kaya maaga po kami. Excited din po ako. Naisuot itong akin Filipiniana. Para mukhang Pilipinang Pilipina. Ang cute! 25 na po pala kaming tutula. Kaso may sakit daw ng isa. Kaya 24 na lang. Ang dami po, di ba? Pero ang saya. Nagkaroon din ako ng bagong kakilala at kalaro. Hindi ko na natanong ang name niya. At syempre, kasama ko si Mommy at si Daddy. Kaya malakas talaga ng loob ko. At thank you din po sa aking mabait at napaka-supportive na teacher. Salamat po, Teacher Baby. Nabigyan pa ako ng sandwich para hindi ako magutom bagong tumula. Salamat po talaga, teacher. At nagsimula na ng program. Nagdasal muna, kumanta ng pambansa awit, at magpakilala ng mga dads. At ready na ng lahat.
Ito ha. Kinakabahan na, kinakabahan na sa contest, kinakabahan na. <laughs> Oh, yan. Si Aliyah ang lalaban, pero ito ang kinakabahan, oh. <laughs>
At talagang magagaling po ng lahat. At pinaghandaan. Kaya nabigay ko ng best ko. Hindi na ako nahiya. Masigla, malakas, magalang, masipag, may magandang mukha, sa akin ang lahat. Ako'y bata. Buhok at opo, akin una, unang kabataan, Tumula kami ng walang mic. Tapos, sinabi na ng panalo. At hindi po ako kasama. Okay lang. Kasi, manalo or talo, ay pupunta kami SM. Sabi ng mommy ko, kakain kami kahit saan ko gusto. Basta, tumula ko ng ayos. Biglang tumawag si teacher. Ako daw pala ang 2nd place. Sobrang happy ni Mommy at Daddy. At may susunod pa po ako ng contest sa 29. Sa isang araw na agad. Bahala na. Kaya ko to. Sa city naman. At nasa SM na kami. Tamang-tama. At panalo pala. Kaya celebrate. Sabi ko kay Mommy, ay donut muna ang kakainan ko. Talagang happy ang Aliyah nyo. Tapos dito po kami nag-lunch sa Sumo Niku. First time ko po dito. Magluluto pala. Pero ako, taga-kain lang. Okay din po. Mukhang enjoy din si Mommy at si Daddy. Hindi po sila mag-breakfast. Kaya ang dami nila nakain. Dito po baga mag-chopstick. Tapos, pinagtitinginan ako dahil sa suot ko. Cute daw. At may number 9 pa. Kaya hanggang dito na lang po. Maging mabuting tao tayo lagi. Para love ni Papa God. Bye-bye!